Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Ang programang Kamalayan po ay napapakinggan sa F E B C RadyoTV, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C RadyoTV, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Yan po ay tuwing linggo, alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. At uh, ang ating pong episode sa pagkakataong ito ay bahagi po ng serye o series na ating binubuo mula Lunes hanggang Biyernes. At yan po ay pwede niyong subaybayan gamit po ang uh, eleven forty-three D Z M R Facebook page. Okay, sila po ay merong Facebook page na palagi po nilang ina-upload yung lahat po ng ating episodes. So para po sa mga gustong balikan yung dating episodes o kaya naman po ay gustong mabuo yung episode for the week, yan po ang pwede niyong puntahan. At syempre, napapakinggan tayo gamit din po ang radyo sa Northern Luzon, gamit po ang eleven forty-three D Z M R sa A M. seven thirty po tayo dyan. At sa N C R po, gamit ang seven oh two D Z A S, alas onse ng gabi sa Visayas ang D Y V S. At syempre sa Koronadal South Cotabato, gamit naman po ang D X K I F E B C. Okay? Sa linggong ito ay uh, pinag-uusapan po natin yung pursuing our calling. If you remember, sa nakalipas na dalawang linggo ay pinag-usapan po natin yung finishing well. At atin pong natutunan sa pag-aaral na iyon na yung past, present, at saka yung future ay meron pong malaking ugnayan sa isa't isa. Lahat po ng mga nangyari sa nakaraan ay pwedeng umapekto sa hinaharap. Lahat po ng ating mga kapasyahan sa kasalukuyan ay meron pong direktang impact ano po, sa ating future. So, pwede hong makinabang ang future natin because of the decisions we're making today, or maaari din naman pong ang mga maling kapasyahan ng kasalukuyan ay magbunga po ng hindi magandang resulta para naman sa kinabukasan. Hindi ba? Kaya ho, kailangan talagang iniisip natin yan. Kaya pag sinabi ho nating running the race uh, with endurance, ang intention po ay hindi lamang na isipin kung ano po ang uh, mangyayari sa dulo. Ang intention po ay tiyakin na ngayon pa lang nagagawa po natin ang dapat nating gawin at pinipili po natin ang dapat nating piliin. Ano po, yan po ang ating nasimulan. At hinango po natin ang ating pag-aaral sa isang napakagandang uh, wisdom writing. Yan po ay sinulat ng pinakamarunong na tao na pinagkalooban ng Diyos ng extraordinary wisdom, at yan po ay walang iba kundi si Solomon. At tatlo po ang kanyang sinulat. Sa younger years po niya ay yung Songs of Solomon. And then yung isa po ay kinukonsider as a collection of writings, yung Proverbs. And then later on, yung pong Ecclesiastes. So itong ating isa sa alang-alang sa pag-aaral ngayon ay hango po sa Ecclesiastes na kung saan nandoon palagi ang paalaala na pwede pong masayang ang buhay, pwede pong mawala ng kabuluhan ang buhay. Sabi ko nga eh, sa maraming bagay po sa mundong ito ay nanghihinayang tayo, di ba? Uh, manghihinayang ka sa pagkain hindi nakain at natapon, napanis lang. Nanghihinayang tayo sa mga gamit na nasira na hindi po natin nahusto. Nanghihinayang po tayo sa mga bagay na hindi natin napakinabangan pero eventually itatapon na lamang. So, nandyan po ang reality po niyan. Ang nakakalungkot lang, hindi sa lahat ng pagkakataon ay nanghihinayang tayo sa tamang bagay or sa ating buhay. Alam nyo, marami pong mga nagsasabi, ngayon pa lang ha, nakikita nila yung buhay ng iba, ngayon pa lang, nasasabi na nila, sayang ang buhay ng batang iyan. O kaya, sayang ang uh, kinabukasan. Eh bakit hindi pa naman natatapos ang buhay, bakit meron na kaagad uh, judgment or conclusion na sayang? Ang reason po doon, mga kapatid, dahil hindi mo pa man nakikita yung kahahantungan ng buhay, yung pong direksyon ng kanyang nilalakbay, alam mo ay doon na patungo sa walang kabuluhan. Yan po ang reality. At ang masaklap po, hindi pa nga dumarating sa dulo, eh masasabi mo ng sayang dahil nga mali po ang mga hakbangin, mali po ang mga ginagawa, at dahil po dyan ay yan nga ang nararanasan. Kaya po yung word na meaningless, yung word na vanity sa ibang salin sa English, ito po ay binanggit thirty-eight times sa aklat po ng Mangangaral. At yung original word sa Hebrew ay hevel, na ang ibig sabihin po ay emptiness, futility, or vapor.
Parang isang singaw na nawala, isang bagay na pinagpagalan pero hindi napakinabangan, isang bagay na pinagsikapan, pinaglaanan ng panahon, pero nawala ng saysay. Di ba? Isipin mo yun, ano? At araw-araw po, naku, nandyan ang paghihirap, pagpapagal. Naalala ko yung mga kausap ko nung isang beses, ano? Sabi ko sa kanila, ganun lang ba ang buhay? Tayo po ay gigising, magtatrabaho, magsusumikap, magrereklamo sa hirap ng buhay. Tapos pagdating po sa dulo, masasabi lang natin na sayang, sayang ang aking buhay. Bakit? Kasi hindi po nagamit sa tama. Kaya napakahalaga po na ating pag-isipang maigi, ano ba ang direksyon ng buhay na ito at ano ba ang dapat isaalang-alang sa buhay na ito. Tingnan niyo po, ah, sabi ho ni Solomon sa chapter two verse eleven, "But as I looked at everything I had worked so hard to accomplish, it was also meaningless. Like chasing the wind, there was nothing really worthwhile anywhere." Pinagpagalan, pinagsikapan, pero ang kanyang sinasabi rito, walang saysay. At marami pong tao ay masasabi natin at maituturing nating tagumpay sa pamantayan ng kapwa-tao, pero ang buhay po ay meaningless. Kaya nga sinulat po ito ni Solomon para tayo na nabubuhay sa panahon ngayon, meron pang pagkakataon bago dumating sa dulo ng buhay, pwede pa nating mabago ang mga bagay. Sapagkat kung hindi po tayo gagawa ng radical change sa kasalukuyan, makikita po natin ang hindi magandang kahahantungan pagdating po sa dulo. Kaya nga ang challenge po rito ay talagang pag-isipan, ano ba ang lalong mahalaga sa buhay, ano ang dapat pagtuunan sa buhay, ano po ang layunin ng buhay, at ano ang dapat inaatupag sa buhay na ito. Dahil ang pinakamasaklap po, mabuhay ka ng ilang dekada para lang sabihin pagdating sa dulo, sayang, mali ang pinaglaanan ko ng buhay. Di ho ba? Kaya nga, kailangan nating pag-isipan, kailangan nating aralin. Ito pa, sabi niya sa verse eighteen to twenty, this is actually uh, isang bagay na very common na nararanasan po ng mga magulang at anak. At ang sabi ho ng talata, "I came to hate all my hard work here on earth, for I must leave to others everything I have earned. And who can tell whether my successors will be wise or foolish? Yet they will control everything I have gained by my skill and hard work under the sun. How meaningless! So I gave up in despair, questioning the value of all my hard work in this world." Mabigat ho yung sinabi niya, no? Kasi nga, magsumikap ka man at maging matagumpay sa mata ng mundo, to the point na ang inaasam ng mundo, yung pong kayamanan, kapangyarihan, katanyagan ay makuha mo.
Pero ang bigat ng tanong niya, sabi niya sa verse nine, who can tell whether my successors will be wise or foolish? Magiging marunong ba sila? Magiging maalam ba sila? O magiging palalo sila? O kung anumang klase sila, sabi niya rito, they will control everything I have gained by my skill and hard work under the sun. So, pe, pwedeng yung iyong pinagsikapan sa mahabang-mahabang panahon ay masayang lamang dahil po sa mga maling kapasyahan ng susunod na henerasyon. Pe, pwedeng yung ating pinagpagalan na iniisip nating iiwan sa next generation, sa halip na maging pagpapala po sa kanila ay makapagpasama pa sa kanilang kalagayan. Hindi ba nakakalungkot na reality yon? Uh, marami pong mga kwento ng ganyan. Yung mana na tiniis ng mga magulang para ma-preserve at para ma-ensure na maipasa sa next generation. So may mga bagay silang hindi binili, hindi pinagkagastusan, hindi pinaglaanan para sa kanilang sarili so that they can pass it on to the next generation. Pero ang masaklap at malungkot po, sino makapagsasabi kung yung next generation ay mapapagpala nito? Minsan nga, hindi pa ho nawawala yung magulang eh. Sumpa na yung mga kayamanan, di ba? Nag-aaway-away ang mga anak, demandahan, magkakapatid, magpipinsan, uh, demandahan po ang pamilya sa kapwa pamilya, magulang sa anak, at nangyayari po yan. Kaya nga ang sabi ni Solomon, sino makapagsasabi? Kaya ho, kung hindi natin isa sa alang-alang yung wisdom na ibinibigay sa atin, at hindi tayo gagawa ng tamang hakbang, yan po ay pwedeng mangyari sa ating buhay. Kaya huwag niyo hong isipin na dahil materially ay okay kayo, ay okay na kayo. Sapagkat ang basihan po ng kaayusan ng buhay ay hindi nalilimitahan sa material na bagay. Ang reality po, walang katiyakan pagdating sa mga material na bagay. So several things can be learned from uh, dito po sa Ecclesiastes, the realities of life. Number one is death is unavoidable. Yan po ay siguro wala nang kailangan pagdebatihan, pag-awayan, pagtaluhan dyan, no? Hindi ho natin maiiwasan ang kamatayan. The other day, meron po akong kausap tungkol dyan. Sabi nga namin, uh, para bang automatic sa tao na gustuhin ang mahabang buhay, di ba? Long life. Kaya kung ikaw ay medyo may impluwensyang Chinese, uh, tuwing birthday, kakain ka pa ng birthday noodles. <laughs> Ayan. Yun naman hong mga Pinoy, pansit, di ba? Kahit ho hindi katulad ng birthday noodles, eh, bakit daw pansit? Para daw long life. O, yan po ay mga paniniwala at pamahiin lang naman. Pero kaya ko po sinasabi yan dahil symbolic yan eh ng mga desires ng puso ng tao. Na gusto ng tao is long life. Pero ang tanong, desirable ba talaga ang long life?
Hindi naman sa tayo po ay nagmamadali at gustong mauna, kaya lang pag-isipan din naman natin. Kung marami kang mga pighati sa mundong ito, whether physical in the form of sickness, or maybe relational, or maybe emotional, psychological, or even spiritual. Ang tanong po, yung bang long life ay maganda talaga? O napoprolong lang nito yung pong mga pighati at uh, hindi magagandang bagay sa ating buhay? Kaya nga po, ang dapat nating asamin, at yan naman ang gustong ibigay ng Diyos, yung pong tinatawag na meaningful life. Hindi yung haba ng buhay, ang pinag-uusapan yung kabuluhan, yung saysay ng buhay. Dahil pwedeng mahaba siya na walang saysay at kabuluhan, eh pwede rin namang hindi siya ganoong kahaba pero naging napaka-significant ng buhay na yan. So, kung tayo po ay aware that death is unavoidable, tayo po ay magsusumikap na gumawa ng mga pagbabago araw-araw, kapasyahan araw-araw para matiyak na mapili po natin kung ano ang tunay na makabuluhan. Pag merong namamatayan, kadalasan po ang pag-iyak at kalungkutan ay bunga ng dalawang bagay. Nawala ang mahal sa buhay at nawala din ang pagkakataon na maiparana sa mahal sa buhay ang iyong pag-ibig at maaari paglilingkod. Kaya po, nakakalimutan that death is unavoidable. Pangalawa po, life is unpredictable. Ito naman eh, hindi talaga natin masabi. Sabi ko nga, itong pandemic, yan po ay uh, nagsilbing isang malaking aral sa marami sa atin. Marami ho ang nagplano ng negosyo, mga lakad, di ho ba? Mga gustong gawin. At uh, may mga advance booking na kasi naalala nyo nung time na yon, usong-uso ho eh, nung two thousand eighteen at saka nung two thousand nineteen. Kasi po nagsimula ang pandemic eh two thousand twenty, di ba? March, yung unang-unang lockdown, kalahati, kalagitnaan ng March. Marami ho yung mga lumalabas sa social media na mga listahan ng long weekends. So, umpisa pa lang ng taon, alam na ng tao ano yung mga long weekends, no? At dahil alam na ng tao yan, siyempre book na ho ng bakasyon, planuhin na ito, may mga ikakasal, may mga events, at kung ano-ano pa. Tapos dumating ang pandemic, no? Wala namang makapagsabi. Actually, sa mga kapatid natin at uh, kababayan dyan sa Batangas, mas nauna pa nga silang nahirapan dahil sumabog pa yung bulkan, di ba? Right before the pandemic. So kung tayo ho nahirapan around March, dahil March po uh, nagsimula yung lockdown.
Sa kanila ho, parang Enero pa lang eh, nandun na ho yung pagsabog ng bulkan at nauso na ho yung lockdown nung time na yon sa kanila dahil po sa pagsabog ng bulkan. Naalala ko yan kasi uh, a few days bago sumabog yung bulkan, nagkasal pa ho ako sa ano eh, sa Tagaytay, <laughs> no? At later on, apektado sila ng pagsabog ng bulkan. So, yan po ang reality niyan. Life is unpredictable. So, ibig sabihin, kahit na ikaw yung pinakamatalinong tao, hindi mo pa rin kontrolado at alam yung susunod. Kaya nga, ang daming negosyo nagsara eh, di ba? Ang daming buhay na apektuhan. Dahil yung bang akala mo na itong trabaho na to, sobrang stable nito, for life na ito. O kaya sobrang stable na ng income, uh, ayos na ako rito, tapos biglang ma-realize mo, pagdating ng pandemic, isang virus na hindi makita, eh ganyan pala ang epekto. Lockdown at napakahabang panahon. Ngayon palang unti-unting bumabangon ang iba. So ibig sabihin po, talagang nandyan po ang reality that life is unpredictable. At kailangan nating panghawakan, kilalanin ang katotohanan ito. And then number three, so death is unavoidable, life is unpredictable. Number three, life faces the threat of meaninglessness. So tiyak yan, mamamatay tayo. Hindi natin alam ang susunod na magaganap. Kaya ang buhay pwede pong masayang. Kaya nga sinasabi po ni Solomon ay ito, ano ang saysay ng buhay? So the problem was declared. Andyan po ang problema. Yung buhay natin pwedeng masayang. And the problem was discussed. So dun po sa chapter three to ten, pinaliwanag po ni Solomon lahat ng mga pinagkakaabalahan ng tao. Yung pagpapayaman, pagpapasikat, yung kanyang mga pinaglalaanan, mga political ambitions, strive for power, for wealth. At ang sabi niya, lahat ng ito inisa-isa niya at sinasabi niya kung yan lang ang pinaglalaanan ng buhay mo, eh hindi matatag ang buhay mo. And then in the end, sabi niya, the problem was decided at pinakita niya sa atin kung ano ang lalong mahalaga. So what can we learn from this? Okay, ito ho, napakaganda ng sinabi ng isang author. Uh, kung akala daw po natin na tayo ay nilikha to be successful, nagkakamali tayo. Ito po ang kanyang pinahayag. We are not created for success. We are created for something greater than success. At yan po ay tinatawag na significance. Okay? Kasi po, success basically is getting what you strive for. Significance is achieving what God wants you to do.
Hindi yung kung ano yung nakuha mo, kundi ano yung nai-contribute ng iyong buhay. Hindi yung kung ano yung nakamal mo, kundi ano yung naipasa ng iyong buhay na magkakaroon ng significant impact sa next generation. So let's uh, distinguish between the two. Success is when you have added value to yourself. Significance comes when you add value to others. You cannot have true success without significance. Hindi kompleto eh. Kaya ang tanong, pagka nakamtan mo na ang tagumpay, ang susunod na mabigat na tanong na dapat mong kaharapin ay ito. Eh ano ngayon kung nakamtan mo yan? Di ba? Kasi ang reality po, either mawala ang mga bagay na yan or mawala tayo sa mundong ibabaw. Life is temporary. So significance is about knowing your purpose in life, growing to your maximum potential, and sowing seeds that benefit others. So yan po ang significance. Kaya malaki ho ang kaibahan. So paano ho tayo magkakaroon ng isang buhay na makabuluhan? Several things that we have to consider. Number one is faith in God. Pananampalataya sa Diyos. Pananampalataya dahil sa buhay na ito, marami hong kapasyahan. Sabi nga sa Proverbs three, di ba? Trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He will crown your efforts with success. So ang kaisipan at idea po nito, mga kapatid, yung ating mga decisions ay apektado po ng ating pananampalataya. So kung meron kang pananampalataya sa Diyos, kailangan gumawa ka ng mga kapasyahan na lilinya po doon sa sinasabi ng iyong pananampalataya. May warning nga eh sa Proverbs fourteen verse twelve. Ang sabi ho ng passage, There is a way that seems right to a man, but in the end, it leads to death. Meron pong landas na parang tama sa ating paningin at sa pantaha, pero bandang huli ay magdadala pala ng kapahamakan. So yan po ang masaklap at mabigat na katotohanan. There is a way that seems right to a man, but in the end, it leads to death. Kaya ang paalala niya po sa atin, remember your Creator in the days of your youth. Alalahanin mo ang Diyos sa panahon ng iyong kalakasan at kabataan. Huwag mong hayaan na yung mga kaabalahan, kaaliwan na dulot ng mundo ay maglayo sa iyo sa tunay na layunin po nito. Ito po ang larawan ng buhay eh. Pag bata tayo, high energy.
Pag may edad na, yung energy nawawala na, no? <laughs> Pag bata, eh, sobrang aktibo, di ba? Pagtanda, tulog na ng tulog, no? <laughs> Nauubos yung energy. Dati kaya natin, ngayon hindi na. Pero pag bata, kulang ka sa wisdom. But as you get older, nagkakaroon ka naman ng wisdom. Ang masaklap po, kung hindi natin susundin ang sinasabi ng salita ng Diyos, yung bang by the time you gain wisdom, you realize you no longer have the energy to implement or apply the wisdom you have gained. Yan ang masaklap. Nung nalaman mo kung ano dapat gawin, wala ka ng lakas para gawin to. Eh, ang lungkot po nun. So you have to have faith in God. Read the Bible, have faith in God, and obey what it says. Sapagkat yan po ang susi para ma-maximize natin yung time of youth na meron po tayo. Pangalawa is firmness of faith. Pananampalataya sa ating Diyos. Uh, kasi po maraming bagay sa mundo ang unpredictable, pero kung meron tayong pananampalataya sa Diyos at matatag ang pananampalatayang ito, haharapin natin ng tama ang buhay. Iba't ibang perspective po ang tinuro sa atin eh. Sa aklat po ng Ecclesiastes, sinasabi that life is an adventure, hindi mo alam kung ano susunod, so live by faith. Uh, isa po yan. Then life is also a gift. Enjoy it. May mga tao po na ang tingin sa buhay parang problema. Kaloob po ito. Kailangan din naman nating i-enjoy within the right uh, parameters. Life is also considered as a school. Isang malaking paaralan. So you have to learn your lessons. And life is a stewardship, so you have to fear God. Which leads us to another point, the fear of God. So faith in God, firmness in our uh, faith and service, and then fear of God. At yan po ay ibig sabihin ay kinikilala mo ang authority ng Diyos sa iyong buhay at sinusunod mo ito at ginagawa ang kanyang kalooban. Yan po ang napakahalaga, mga kapatid. Kaya pag tiningnan-tingnan po natin, may simula, may dulo ang buhay. May panahon ng pagsilang, may panahon din naman ng kamatayan. Yan po ay katotohanan. Hindi natin mapapasubalian yan. Pero in between yung ating birth and death, may mga kapasyahan po tayong dapat gawin. At ang mga kapasyahan po na ito, kailangan natin isaalang-alang ang kalooban ng Diyos dahil pag mali ang kapasyahan, mali ang kahahantungan. Pag mali ang kapasyahan, mali po ang magiging resulta. Kaya po, sa buhay na ito, may layunin ng Diyos, pero meron kang kapasyahan na kailangan gawin upang matiyak na ang iyong buhay ay umaayon sa kanyang layunin. At pag ginawa po natin yan, mamumuhay tayo ng isang uri ng buhay na tunay na kalugod-lugod sa ating Panginoon. Sana po ay naging pagpapala sa inyo ang ating serye sa linggong ito at ang episode na ito. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos at nagpapaalam. Ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa F E B C Radio T V, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.